Wait lang, live.
Magandang araw sa lahat nating mga kababayang Marinduqueño at live na live po tayo ngayon dito po sa bayan ng Boac at uh, makikita niyo po sa aking background ang Boac Cathedral kung saan po kanina lamang ay uh, idineklara po ito bilang uh, uh, important cultural property hindi lamang po ng Marinduque, bagkos ay ng buong Pilipinas. At sa pagkakataon pong ito ay makakasama natin ang butihing uh, congressman ng ating pong uh, lalawigan, si Congressman Lord Allan Velasco. Congressman, magandang uh, araw po at magandang umaga po.
Hi, hi! Magandang araw sa inyong lahat.
Sir, uh, live po tayo ngayon sa Marinduque News. Kumusta po? Ano po ang uh, inyong masasabi sa katatapos lamang na pagdedeklara ng Boac Cathedral bilang isang important cultural property ng Pilipinas?
Cultural property. Yeah, kagaya nga nung sa speech ko kanina, nakakatuwa nga, no? Because uh, centennial po tayo, centenario, one hundred years, and ang daming mga bagay-bagay na nangyayari sa ating lalawigan. Talagang kinakagalak ko, especially itong church natin sa Boac. Everyone knows naman napakaganda nito. And now, talagang nalagyan ng tuldok yan at naging tayong important cultural property. So, with that, uh, ang pinupush nga natin, kagaya na sinabi ko kanina, na we're pushing for tourism, pushing for ecotourism. Sabi naman ni Bishop, samahan na rin natin ang religious tourism. So, sabi ko nga, we just have to strike a balance. Kaya napakaganda ng mga mangyayari sa ating lalawigan.
Ano po ba yung kahalagahan nito?
Mm-hmm.
Uh, unang-una dito sa Marinduque at pangalawa sa Pilipinas, sa ating bansa.
Mm-hmm. Yes. Pag, pag, pag dineclare ka kasi ng important cultural property, may ano dyan yung National Museum, may taya. So, they'll be here to check on the property, kung nasisira, parang may stake na sila dyan. Kaya it's, it's very nice na mga ganyan. And on top of that, the provincial government, sa pangunguna po ni Governor Velasco, he's willing to also enhance the beauty of the Boac Cathedral. Kagaya na napag-usapan kanina. Kagaya nga yung mga pagbibisita tayo ng mga simbahan sa ibang bansa, nakailaw yan paggabi para naka-highlight naman, ano. So I think those that's one of the things na gagawin pa natin in addition sa maintenance ng Boac Cathedral, lagyan natin ng mga lights, mga indirect lights din sa mga walls, na sa gayon mas ma-feature yung beauty niya paggabi.
At uh, sa pagkakataon din po ito, ito po yung taon kung saan naman po ay pinagdiriwang po natin ang anibersaryo, ang sentenaryo po ng ating lalawigan.
Yeah. Mm-hmm.
Uh, mensahe po sa pagdiriwang natin ng isang daang taong uh, anibersaryo ng ating pong uh, probinsya.
Mm-hmm. Yes. So sa lahat ng mga Marinduqueño, happy one hundred years. Akalain niyo po, naka isang daang taon na tayo. That's part of history. And now we're entering another hundred years ang susunod na siglo. Kaya nga po sinasabi natin na ang susunod na siglo, sisiguraduhin po natin, this will be the golden age of Marinduque. Kaya napakarami natin pinaplano, together with all the local officials at lahat ng mga ano natin, mga private partners, mga businessmen po natin, sama-sama, tulong-tulong po tayo nang sa gayon, talagang todo-todo ng pag-asenso ng Marinduque.
And lastly, Congressman, noong uh, very, I would say, bagamat uh, uh, naka-formal ho kayo ng suot ngayon, pero kanina ho, the way you deliver your message, eh pang millennial yung approach.
Ah! Ah!
Ano po ang masasabi ninyo or uh, ang mensahe sa ating mga kabataan na magiging kabahagi ng uh, pag ng uh, ng uh, ng, uh, ng bayan ng Boac, ng lalawigan, na siyang mag-iingat po nitong ating uh, uh, cathedral pagdating ng
Mm-hmm. Right. Right, napansin mo pala. Well, kanina kasi I was saying, natutuwa ako because my dad is already the governor. Dati kasi tinatawag ako ama ng lalawigan. So at least ngayon, si Papa ng ama ng lalawigan. Ako na lang yung kapatid ng lalawigan, di ba? Or kuya nyo na lang, yan. So sa ating mga kabataan dyan, so this is an important cultural property. Definitely, part yan ng kasaysayan natin. It will be part of your history also, ng mga anak nyo, ng mga apo nyo. So definitely what we have to do is take care of the property. Huwag po natin bababuyin. Alam naman po natin na minsan may maraming mga vandals. And also, part of your obligation siguro, responsibility is to keep, to keep yung promoting our province, not only Boac Cathedral, which is part of it, but the whole province itself. Para nang sa gayon eh, mas dumami-dami po ang dumadating ng mga bisita sa ating lalawigan.
Panghuli na po talaga, Congressman.
Yes.
Ah, uh, mens I, I mean, uh, invitation po sa ating mga kababayan at sa kanilang mga kaibigan na bumisita dito dahil uh, isang linggo po itong selebrasyon.
Mm-hmm. Yes.
Unang araw pa lamang ito.
Yes, yes, yes.
Go ahead po.
Oo nga, hundred years na po tayo is going to be celebrated on February twenty-one. There's a lot of things, mga projects, ay sorry, projects, mga programs na hinanda ang uh, provincial government ng, ng inyong lingkod. However, nakaka, nakakaalala na rin kasi nagkaroon po tayo ng N C O V virus. So, paalaala ko lang kayo, pag bumisita po tayo, let's just be careful, let's sanitize. Yun naman daw po ang number one na panlaban dyan, always keep ourselves clean. Ayan. So, yun sa mga nakakaramdam naman po ng sakit, be mindful naman of your mga friends or people around you. Magsuot po tayo ng mask. I think more than the people wearing mask, kahit wala silang nararamdaman, I think it's more of the people na may nararamdaman. So pag nag-attend po tayo ng mga events sa Centennial, kung meron po kayong sipon or ubo, make sure na you wear a mask para naman po pangangalaga sa ating mga kasamahan. Ano po? Uh, be that as it may, although one week lang ito, actually hindi siya one week. The provincial government is, uh, making sure at ng inyong lingkod na ang celebration natin would extend to one year dito sa Marinduque. So almost every month magkakaroon po tayo ng mga programa, mga, mga magagawa po natin. Sayang nga po yung concert natin, the Centennial Concert was canceled specifically because meron nga po tayong N C O V virus. So ayaw naman po natin kasi it's going to be a gathering of a lot of people. So tabi-tabi, baka naman magkahawaan if in case meron. Pero as of now, wala pa naman, kaya nakakatuwa. But the Centennial Concert, I'm moving it dun sa live concert natin during Holy Week. Kaya dun na lang natin gagawin siya para naman uh, tuloy-tuloy ang kasiyahan.
Antabayan na, lang, na lamang ho natin yung concert na inihanda po ng kanilang opisina ng Office of the Congressman sa pagdating naman po ng Holy Week. At maraming maraming salamat, Congressman, sa pagpapaunlak ng panayam. At yan po ang uh, ating butihing Congressman Lord Allan Velasco, nakasama po natin dito naman sa bayan ng Boac. At para po sa mga balita na may kaugnayan sa ating probinsya, manatili po kayong nakaantabay sa Marinduque News sapagkat tayo po ang kabahagi ng Provincial Capital sa paghatid po sa inyo ng pinakahuling kaganapan at mga balita hinggil naman po sa pagdiriwang ng isang isang taong anibersaryo pagkakatatag ng ating pong mahal na lalawigan. At ako po si Romeo Matac Junior mula po dito sa bayan ng Boac. Magandang umaga.
Congrats.